Malayo ang tingin.
Say hi.
Sige. Bye. Bye. Ingat kayo. Thank you. Sobra.
You have to show your
Bye-bye. Sayang yung video ko.
Chat-chat kayo ha. Bye. Chat-chat kayo ha. Hindi nila tayo kita. Ayun. Ayun. Thanks God. Nakatagos na mga kaking kapatid. Maraming maraming salamat po. At eto kaming mag-asawang naghatid sa kanila. Ayan. Ayun. Matawid na. Ayan, sige. Matawid na sa immigration itong ating bunso. Madadala na ng aking kapatid na babae. Itong ating kapatid na babae. So, nakaraos din.
At good luck na lang sa kanila. Binantayan namin talaga sila dito. Pagkatapos nila mag-check-in kanina, punta ng immigration. Hindi nga namin alam kung ano. Ayun, buti, narito na. At papunta na sila sa kanilang boarding gate. At waiting na lang sa boarding time ng six fifty-five. So, time check natin ngayon ay three fifty-four ng hapon. Ayan, waiting na lang sila. Punta na kayo ng boarding gate nyo. At good luck na lang doon sa inyong pupuntahan, Macau. Bye-bye na! Bye na! Ingat kayo! Ha? Bye-bye na. Ay, mag- mag-video ka. Chat-chat na lang tayo. Chat-chat na lang tayo. Pag, mm, mamaya, paglipad, mag-video ka. Paglipad. Pagbaba, mag-video ka rin, ha? Kumuha ka ng video para i-edit ko dito. Ah, bye. Ayun, umalis na. Tara! Nako, hindi na makatayo si Mayora. Ayun guys, at uh, naihatid na natin itong ating kapatid, itong ating nag-iisang prinsesa ni ka-Brother Whitey. At yun nga, dinala niya itong ating bunso. At sana naman eh, maging maganda ang resulta ng pagkakasama nitong ating bunso. Kaya naiiyak ako ha. Ah, love na love ko yung mga kapatid ko na yan eh. So pauwi na kami ni Commander Alibatbat. So see you to our next vlog na lang. Ayan, shout out mga O F W. Ayan. Itong airport na ito, marami rin akong inubos na luha. Marami rin akong share na luha dito sa airport, mga kabrother. Kasi dati rin akong yung O F W. Ayan. Dati rin akong O F W. Taga... So see you to our next vlog.